Magandang araw, Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwede makarelate ka at pwede ring hindi. Pre-shuffle na po itong mga baraha, so check natin kung ano ang mensahe sa'yo, kung ano makikita natin. Meron tayong Five of Swords, Defeat. Meron tayong Four of Swords, Truth, at meron tayong Queen of Swords. Okay, Earth sign, check natin. Nakikita ko dito, Earth signs, dito sa Five of Swords at dito sa Four of Swords, na pwedeng naloko ka. Naloko ka ng isang tao sa buhay mo na sobrang nasaktan ka. Sobrang nasaktan ka at nabigo ka ng sobrang sobra. Kaya lang nga, pinapakita sa akin dito na tama na. Kung na-down ka, kung bumaksak ka, oras na para bumangon ka. Yun ang sinasabi dito, Earth sign. Kasi ito yung Four of Swords. Di ba yung Four of Swords sa ibang tarot, sa ibang cards, nakahiga yan, natutulog. Pero sinasabi nga dito na oras na para bumangon ka. Tama na yung pahinga. Okay? Dito naman sa Queen of Swords, sinasabi dito na kailangang alamin mo. Kailangang isipin mo yung mga bagay na pwede mangyari sa future, sa hinaharap. Yung mga magagandang bagay na pwede mo pang maranasan. Huwag kang mag-focus sa past. Kasi etong ang swords ay sa ano siya, sa isip eh. Thinking. Tapos communication. So kung meron ka makakausap na mga tao sa paligid mo na malalabasan mo ng sama ng loob mo, gawin mo. Okay? Kailangan mong gawin yan para mabawasan yung mga dinadala mo at para may makapag-advise sa'yo. Napakahalaga ng communication, Earth signs. Napakahalaga ng communication sa'yo ngayon para sa'yo. Okay? Dahil ito nga ay for communications, for swords. Marami kang bagay na iniisip na hindi na tama. Okay? So, kailangan i-trace mo yung mga bagay na nagpapalungkot sa'yo. Kasi minsan kailangan i-address natin eh. Kailangan sabihin mo sa sarili mo, kailangan isulat mo nang malaman mo kung ano yung problema. Okay? Kapag nalaman mo yung problema, mabibigyan mo ng solusyon.
Okay? Yun ang sinasabi dito, Earth Signs. Okay, check pa natin kung ano makikita natin. Meron tayong Prince of Wands. Meron tayong Temperance. At meron tayong Eight of Wands, Swiftness. Okay? Meron tayong Eight of Wands. Check natin, Earth sign, kung ano makita ko dito. Nakita ko dito sa Prince of Wands at dito sa Eight of Wands. Dito sa Knight of Wands, tapos dito sa Eight of Wands na yung mga bagay sa buhay mo, yung iba sa inyo ha, masyadong mabilis. Masyadong mabilis yung mga nangyayari, yung progress. Maganda siya pagdating sa negosyo, kung sa negosyo yan. Kaya lang wala kasi nakikita rito ang financial eh. So, pwedeng mga nangyayari sa buhay mo, masyadong mabilis, meron nanliligaw sa'yo, ipapakilala ka agad sa parents niya, gusto ka na agad niyang pakasalan, pwedeng ganun yung nangyayari. Na sinasabi nga nitong Temperance na mag-step back ka. Okay? Huwag mong masyadong madaliin. Huwag mong hayaan masyadong mabilis yung mga nangyayari, mga pangyayari sa buhay mo. Lalo na pagdating sa pag-ibig. Okay? Kailangan pag-isipan mo mabuti kung ano yung mga actions na gagawin mo depende sa nangyayari. Huwag ka lang mag-go with the flow. Yun ang sinasabi dito. Kasi itong Knight of Wands, impulsive yan eh. May mga bagay kang ginagawa na hindi mo na nga masyadong pinag-iisipan. Na hindi ka na masyadong nag-iisip. So, ang kailangan mong gawin ay mag-step back at tingnan mo maigi yung mga nangyayari sa paligid mo. Yun ang sinasabi dito. Maging sa pera man yan, maging sa pag-ibig man yan, o sa mga nangyayari sa buhay mo sa araw-araw. Okay? Dahil masyadong mabilis, kailangan mong mag-step back. Yun talaga yung lumalabas dito, air sign. Okay? Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you. At huwag nyo rin kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Okay?